Ito na po yung ating six weeks na pipino. Ayan po. Malalaki yung mga bunga niya. Pwede nang i-harvest mamaya. Para lumaki rin po yung iba. Oh. Ayan. Ayan. Kailangan natin abunuhan din mamaya. Ito na. Hanggang taas po. Dito sa pipino natin na ito, naka-harvest na po tayo ng anim sa isang puno, no? Anim na piraso sa isang puno. So, kung bibilangin ko ulit ngayon, meron na siyang pang pito, pang walo, pang siyam, pang sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, thirteen. thirteen na pwede nang harvestin ulit, oh. Imagine niyo po, no, kung sa one hundred na puno, ang bawat isa ay may thirteen o sampu na lang, di meron po kayong one thousand na bunga sa loob lang po ng one hundred na puno. Kung magpupruning po kayo, yung katulad nung ginawa ko. Yan lang po. Maganda po. Tapos, ito na po yung poinsettia. Ito na po yung laki niya. Ito lang po. Ayan. Pinakamalaki na po yan. Hindi po siya lumalaki katulad ng ibang variety. Ayan. Po, malalaki yan. Kaya hawakan ko ah, para makita nyo. Ito siya. Oh. Lampas po ng ayan, isang gunting. Ayan o. Ito. Lampas ang isang gunting. Kumpara sa pinakamalaki ng poinsettia ito. Ayan po. Ayan ang kaibahan niya. Ito po kasing poinsettia cucumber. Ito po yung ginagamit natin na pang pickles po, no? Hindi siya malalaki. So pang pickles lang siya talaga. Ayan. Ang pinakamalaki niya, ganito na. Oh. Ayan. Cut naman natin to kasi ayan o. Ang kalokohan ng manok. Tingnan niyo po, ang kalokohan ng manok. Kung hindi manok, pato. Ito, Jackson twenty-seven po ito. Kaya ganyan ang bunga niya. Mahaba. Yung isang pangatlong variety natin ng pipino, ito siya. Pang three weeks na po. Ito naman yung three weeks niya. Taas na rin po. Punuhan na rin natin mamaya. Oh, kita niyo po.
Cut na po natin yan. Ayan, oh. Kita niyo po yung points nito. Maliliit lang yung buto niya. Pang ano po talaga siya. Pang pickles po. Lagyan natin dito para dyan na siya. Tukain ng mga manok. Ayan ang pato. Oh. Masarapan yung mga manok tsaka pato. Kasi pag mayroon tayong mga overripe po na pipino, binibigay natin sa mga pato tsaka manok. Ngayon, marunong na rin sila mag-harvest. Ano, ano. Huwag natin pagdamutan. Hayaan natin sila. Sobra-sobra na yan para sa ating pangkonsumo.